Hi guys, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Magandang araw. Yan, ngayon guys, ipapakita po natin yung mga itlog ng ating mga itik. So, hindi muna tayo mamumulot ngayon at titingnan lang natin yung kanilang mga itlog at ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Pero bago yan guys, kung gusto nyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel. At pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So yan guys, bago lang katatapos kumain ng ating mga palakihing itik. At maghinay-hinay lang tayo dito guys. Ayan. Dito na box, nasa mga forty plus, ito lang yung itlog nila. Ayan. So, dito, ayan. Ang gandang tingnan. Ayan. Nasa mga forty-three, forty-two female po sila dito na box. Ayan, meron pa. So, talagang dito sila sa sulok-sulok, sa gilid-gilid umiitlog guys. Iyan ang makikita nyo. Ayan. Meron pa dito guys. Yan yung ating mga itik. Ito po sila dito guys ay seventeen months old. At nakakapulot po tayo ng nasa mga, ngayon, nasa mga one hundred ten to one hundred fifteen every morning. So, overall nila guys, dito sa ating mga nagliying, nasa mga sixty-two percent. So, talagang bumaba yung kanilang egg production dahil po yan sa init ng panahon. Minsan yung heat index natin dito ay nasa mga forty to forty-one degrees Celsius. At yung diskarte natin, talagang nilakasan natin yung flow ng kanilang tubigan dito. So yan guys, ganadong kumain yung ating mga itik. Ngayon guys, pupunta naman tayo dyan. Nagliying po natin yan. So, tara na guys.
Ayan guys, doon tayo kanina at dito tayo ngayon. Ayan. Dito tayo sa dulo magsisimula. At talagang papasok tayo sa kanilang kulungan para makita natin ng malapitan yung kanilang mga itlog. Ayan, ang ilap. So, ah, uh, tara, papasok tayo guys para mas makita nyo. Saan ba yung <clears throat> dito? Ayan guys, yung kanilang mga itlog. Ang liit ng kanilang production dito guys. Ah, dito pa. Ayan. Ayan guys. Yung mga itik natin. Dito na box. Ang laman dito guys ay nasa mga forty plus lang din. Nasa mga forty-seven kada box. Ayan yung kanilang mga itlog. At sila dito guys ay nasa mga thirteen, ah, mag fourteen months ngayong katapusan. So ayan kung makikita nyo. Mag fourteen months ngayong katapusan yung kanilang edad dito. At yung kanilang <clears throat> excuse me po. Yung kanilang egg production dito guys ay nasa one ten to one fifteen din every day. At uh, nasa mga sixty plus siguro yan. So, ayan yung kanilang itlog. Ipapakita po natin guys yung mga time na maliit yung kanilang itlog. Hindi lang puro ano, puro matataas yung kanilang production yung ipapakita natin. So tayo dito, transparent tayo kung ano yung mga talagang pinagdaanan natin dito sa ating farm. So yan, bago lang kalalagay ng pagkain guys, ng feeds. So yan guys, lalabas na tayo para hindi sila mabulabog. Ayan, meron pa dun sa kanto, itlog. Total dito guys na heads nila ay nasa ano, nasa mga one ninety-seven, one ninety-eight, yan. Ganyan. At ang mapupulot natin na itlog sa ngayon, nasa mga one ten to one twenty. So, ayan guys. At doon naman tayo sa kabilang building guys. Ayan.
So, dito naman tayo. Diyan. Ayan. Dito naman tayo sa ating eight months. Ayan. Tingnan natin yung kanilang mga itlog dito. At ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Ito na po yung ating eight months na magna nine months na ngayong katapusan. Ayan yung mga itlog nila guys. Ayan pa. Ayan. Noon pa. Sila dito guys, nasa mga sixty female kada box. Ayan guys. Oh. Wow. Ang gandang tingnan guys. Ang mamumulot mamaya guys, si Buddy Gonggong na po. Ayan. At uh, tayo na po yung taga-arrange doon sa ating kubo. Ayan guys. Oh. At ang ating mga itik. So, ang kanilang egg production dito guys, nasa mga ano, makapulot tayo ng nasa mga one eighty to one ninety per day. So, nasa mga ano yan, mga seventy-eight percent or tutungtong ng eighty percent. So, ayan po guys. At mag nine months na po sila dito ngayong katapusan. Ngayon naman guys, dito tayo sa ating five months old na itik. Mag five months old sila ngayong katapusan. So, kung makikita nyo, meron ng mga itlog. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Saan pa? Baka meron pa sa ilalim guys. So, ang gaganda pa tingnan guys. Ayan, ang kikintab ng mga balahibo. Dito the box, merong tatlong itlog. At dito, ayun sa sulok. Di dyan, wala. So, ayan, tingnan natin. Ah, merong isa dito guys. Ayan, merong isang itlog dito. Dito naman. <clears throat> Hmm, dito, may dalawa dito guys. Ayan. At ang laman naman nila dito guys, nasa mga ano din, mga sixty plus female, sixty-one, sixty-two. Ayan. Kung meron mang diferensya, nasa mga isang itik lang. At dito naman guys, ayan, merong dalawa dyan.
So, mag five months na po sila ngayong katapusan. So, yan po yung ating mga itik dito na kulungan. Ito po yung hanger type natin na kulungan guys. Kung lagi nyong nasubaybayan yung ating mga content, ang ating mga video, ay makikita nyo na isa itong hanger type at nirenovate lang natin. At ginawa nating lapag type na per box. So, ayan guys. At pang last na kulungan natin. Pang last na kulungan natin, dun sa dulo. Yun po yung ating pateros na may halong ipto, itik Pinas. So, pupuntahan natin yun mamaya guys. Pero wala na po yung itlog guys. Kasi pagkadating ni Buddy Gunggong ay yan na po yung una niyang lilinisan ng tubig at sabay pulot na din ng itlog. At yung pagpapakain ay nasa huli na. Ayun, nakikita natin na nagpapakain na si Buddy Gunggong. So, lapitan natin guys. Yan, puntahan natin to dito. Sa mga bago pa lang napadpad sa ating channel, please subscribe to my channel dahil meron talaga kayong mapupulot na mga kaalaman doon sa mga gustong mag-itikan. Nag gumagawa din tayo ng mga video na tutorial, yung mga tips, binabahagi din natin sa ibang mga gustong mag-itikan. So, ngayon sa video na to ay ipapakita lang po natin yung mga kanilang itlog, yung kanilang production kada umaga. So, dito guys, na kulungan ay ang laman dito nasa mga one hundred plus. Ayan kung makikita nyo. Dahil bakit naiba ito? Dahil nga talagang inaaral natin bawat design ng kulungan kung ano yung maganda. Kasi ang design ng kulungan ay isa din sa susi kung bakit laging mataas yung kanilang egg production. So ngayon dito guys, wala na tayong makikitang itlog kasi nga pinulot na ni Buddy Gunggong kanina pagkadating niya. So ayan po. At yan, nilagyan na niya na po ng feeds yung kanilang mga pakainan. So ang production pala nila dito guys, talagang nasa mababa. Nasa mga fifty percent plus. So hopefully tataas ito sa darating na mga susunod na buwan. Ayan. Basta monitor lang natin. Kapag nag-drop yung kanilang itlog, talagang i-analyze natin kung ano ba yung dahilan. At dapat resolbahin natin. Yan. So, mas maaga mong ma- ma-monitor, makikita kung ano yung dahilan ng pagbaba ng kanilang itlog, mas maagapan natin kaagad. So, ayan lang po. So, yan lang po yung ating ma-share ngayon sa video na to at hanggang dito na lamang ang ating video. Sa mga sa mga bago pa lang napadpad sa ating channel, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So muli, magandang araw sa inyong lahat dyan. Happy farming and God bless you all.